Guys, good afternoon. Yes, maaga pa, mga alas tres pa lang, ay alas dos, two o'clock. Good afternoon ulit. Haggard na ang nanay nyo. <laughs> Haggard na ang teacher. Opo, kasi may klase ako. Yan. Uh, two o'clock yung next class ko and it's one fifty-two. So, I took time, mga ilang minuto para ako ay makapag-vlog a little. So, salamat ulit sa mga nag-subscribe, mga friends, mga people there na nag-subscribe. Ay, ngayon ay hindi naman umulan dito sa amin. Actually, dapat pinifeel, uh, meron, ano, parang naka-receive kami ng information na dapat uulan daw. But then, hindi po siya umulan. Doon lang sa part ng N L E X umulan, pero dito sa amin hindi. Kumulimlim lang. Pero sa sinasabi ko po sa inyo, talagang it's so hot in the Philippines. Iba po kasi yung init niya nung kesa sa mga init noon. Noon talagang umiinit din naman kasi summer feels, diba? But then ngayon, iba yung init. Sobrang init. Hindi na siya tunay na mainit. <laughs> Sobrang init na siya, no? Kaya yan, ang aming bill ng kuryente, nasa halos seven thousand na siya. At talagang hindi po ma, na hindi po uh, okay na pagdating ng mga tanghali, hindi kami maka, naka-open ng air conditioner kasi mainit po dito sa amin. Medyo yung lugar namin ay kulob. Ay, hindi man kulob. I mean, malaki naman yung area namin. But then, palibutan pa nga po kami ng mga puno. Pero yung kwarto po kasi namin na to, wala tong window. Kasi yung window, glass. Ito, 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 ito. Glass yan, tapos semento na. Hindi yan nagawa ng bintana kasi tagang kulob siya for na may mga, na may naka-air, naka-A C talaga. So, hindi siya nalagyan ng window. So, pag sa labas naman, mainit din kahit may fan. So, dito lang kami nagtatago po kami. So, ang bill natin, mga day, mga momshies. Kaya lang mas mahal po magkasakit. Ang isang araw sa ospital ay seven thousand. Diba? Pag tayo nagkaroon ng, na, na, nainitan tayo ng sobra, lalo na kami mga hypertensive kami. Ako, nako, Diyos ko, hindi kaya. Mas mahal po. Kaya, tiis-tiisin ko na lang. Kaya mag-work ulit tayo, no? At tayo yung mag-tiis-tiis na lang konti. Konti na lang, tag-ulan na. Okay? Thank you very much. I'll see you again next uh, next time. Later on, later po, or tomorrow. Bye-bye, people. Thank you very much. Thank you.